Hello, sir. Sir, kanina pa kayo naglalakad dito?
Kung delikado na naman ako, bakit ba kinikilig na naman ako?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hinahanap ko po kasi kasama ko yung nagpo-foodpanda din eh.
Di totoo yan.
Eh, bago lang kasi siya dito, sabi niya, nandito siya sa banda sa may ano. Bala ba yun? Bala?
Ay, doon po yung bala.
Ay, ganun.
Tanga talaga.
Baka po napansin niyo lang po.
Wala po.
Pa-check na lang po, baka po.
Oh no!
Nakita niyo, ito po. <laughs> Hi! <laughs> Okay lang, sali ko kayo? Okay lang? Okay lang. <laughs> Okay, check na lang po, baka po nakita niyo lang. Ito po. Ma'am, picture na lang tayo. Okay lang sa'yo, picture tayo. Sige po.
Sabi ko na naka-vlog.
Oo nga, nakapicture na ako sa idol ko eh.
My God.
Okay po.
Ano ba yan? Nakapicture mo pa dalawang miss.
1, 2.
San Fermin.
Taga dito kayo, ma'am?
Opo, nagmumulot kami ng kanila para sa costume nila.
Ano na, sino pong papa dyan sa inyo?
Sila. Eh, wala lang sa tanga-tanga yung cellphone ko.
Wala, sana all. Ito po. Okay, sticker na lang.
Ay,
Thank you. Baka po may shoutout kayo mga jowa nyo.
Eh, pa-shoutout ako.
eh,
Ah.
Hi sa boyfriend ko!
kaka ano lang namin.
I love you, I miss you, mwah.
Ay, sa boyfriend ko na.
Uy, saan?
Sino ba? Meron ba?
Sana all na lang, ma'am. Sige po, thank you.
Ayan. Support natin itong dalawang Miss San Fermin natin.
Ayan, support nyo. Ano ang pangalan?
Namumulot kami para sa costume nila. Si Eric
Missy Claire Madagan. Tas
Erica Liutleg.
Erica Good Leg?
Liutleg.
Utleg.
Ah, Good Leg. Tapos?
Missy Claire Madagan.
Music Clear?
Claire.
Ang haba ng pangalan nyo. Ang hirap ng pangalan nyo ngayon. Diyos ko. Thank you.
Thank you po.
Sige. <laughs>